Yo, mga kabotots, nandito tayo ngayon sa Barangay Wawa, Nasugbu, Batangas. Sa dati kong unang tahanan, yan. Unang tinirahan, nasa Wawa po. Tingnan po natin yung itsura ng dagat tsaka yung mga bahay dito, mga kabotots. Silipin po natin. Mga kabotots, ito po yung itsura ng Wawa ngayon. Nilamon na po ng dagat. Yan, sira-sira na po siya. Yan, ang dami pong nasirang cottage sa bahay. Gawa po ng bagyo. Alam naman po nyo, ang bagyo natin ngayon sunod-sunod, tatlo, apat pa yata. Nauna yung isa, may isang nauna eh. Ngayon ang bagyo, sumunod naman ay si Dante, tapos si Emong, tapos may low pressure pa. Lasa ko, bagyo na rin yata. Pero sa ngayon, medyo umokay-okay na, tumila-tila na siya. Pero ito po yung pinsala ng bagyo. Makikita po ninyo. Yan, panoodin po natin, mga kabotots. Tingnan po natin. Masyado na malaking alon ngayon. Buti nga tumila-tila ng ulan. Dito tayo, mga kabotots. Ito, kita po ninyo, mga kabotots, talagang butit mataas ang pader. Yan. Kasi nung summer, hindi po ganyan kataas yan. Talagang nilamon na rin po ng dagat. Kinuha yung buhangin, kinuha na ng dagat. Yan. So ito pang isa, mga kabotots. Hindi pa tayo nakarating ito, mga kabotots, sa dulo. Pero doon talaga marami na pinsala doon. Kasi baka tayo abutin ng ulan, hanggang dito lang muna tayo. Baka sa isang araw pasyalan natin uli yan. Yan. Ito, mga kabos, yung pinaglalakwan ko, tingnan nyo, mga kabotots. Talagang mataas na rin yung pader. Halos di na rin maabot. Talagang kinain na rin ng dagat yung lupa. Ito po yung El Miranda. Yan, Beach Resort ng Wawa po. Wawa, Nasugbu, Batangas. Buti ngayon, kati kanina, ang laki ng tubig. Kasi ngayon ako napapunta dito sa Wawa eh. Yan. Pero kung kanina pumunta dito, hindi natin mahagip to kasi malaking tubig, hindi tayo makakarating dito sa tabing dagat. Sigurado, hahampasin tayo ng alon. Eh, ito po yung alon, oh. Medyo, kung titignan po nyo, medyo maliit na konti. Pero pag lumaki po yan, bukas, malaki po yung bukas pag naglaki yung tubig, pag nag high tide, malaki po yan. Dito tayo, mga kabotots.
Ito, ayan o. Talagang nilamon na rin ang ano, ito. Wala na yung cottage nila. Wala na. Sira na. Pati doon. So, ayun na amin, eh, ayun ang bukana. Kaya wala tayo ngayon din. Nandito tayo sa Wawa po ngayon. Eh, sumurvey tayo. Tinignan natin kung anong itsura ngayon ng Wawa. Yan. Eto, mahirap dito pag tag-ulan. Talagang ang mga resort tsaka mga malalapit sa tabing dagat na bahay, talagang hagip ng alon. Nakakaawa naman. Ngayon, pag nahagip ng alon yung mga bahay nila, talagang evacuation sila. Yan, pinalilipat sila kung saan sila pwedeng ililipat ng ating pamahalaan, mga ng mayor. Sa mga evacuation center o sa eskwelahan, doon sila lumilipat. Pansamantala. Yan, iba po dito, ang mga nangangalakal, mga namamalastik. Yan, ito po sila, oh. Mga namamalastik. Okay. Plastic. Ayan, mga nangangalakal po sila. Ito po yung
Nangangalakal para may pambili ng bigas, malalaki ang alon.
yon. Yon. Ito po yung hanap buhay nila dito pag itong panahon na walang buhay ang dagat. Talagang, sabi, para kumita kahit paano, nangangalakal sila ng mga plastic, bote. Tapos pag sinwerte tayo, babalik tayo dito.
Oo.
Namumukha ang bahay nyo, taga-Wawa rin ako.
Oo.
Kapit ako ni Muning. Yan. Ito yung lugar namin. Yan. Marami, kasi yung iba dito, di na ako kilala. Matagal na kasi wala dito, di ba? Taon na rin binilang.
Doon din eh, kinaparan yun doon.
Yan, yun. Doon po ang lugar namin sa banda doon. Pero hindi tayo pupunta doon. Dito lang po tayo. Yan. Yan, mga boss, hanggang dito lang po. Sana mawala na ng bagyo. Para yung mga taga-dagat ay maging maayos ulit yung ano, paghahanap buhay nila. Pati kami. Kasi kami ay perwisyo rin yung hanap buhay namin pag ganito pong ano, masamang panahon, talagang hindi mapaghanap buhay. Yan, hanggang dito lang po. Hanggang sa susunod ko pong vlog.